So, hello guys! So, nandito na tayo ngayon sa Ajuy, Iloilo, sa Barangay Silagon, Sitio Bubog, Sulod. So, papasok tayo ngayon sa isa sa mga um, tourist spots dito. Uh, as you can see, I'll show you. Actually guys, it's my first time pumunta dito and uh, nagpapasalamat talaga ako sa Racos dahil nabibigyan din ako ng pagkakataon na makapag-travel at the same time. So, halina at samahan kami sa pagsorpresa sa pamilyang ito. Yun. Hello po! Good morning! Hi, ma'am! Hello, ma'am, sir! So, hello guys! Magandang umaga once again. So, nakarating na tayo sa ating destination dito sa uh, Ajuy. And for now, narito tayo, sina Tito kasama natin um, para paunlakan tayo ng um, konting interview sa kanila. So, hello po, sirs! Maganda pong umaga. Ano-ano niyo po, sir, ang may birthday ngayong araw, sir?
Sa manugang ko.
Sir, eightieth birthday niya na po.
Ah, ah.
So, saan pa po kayo galing, sir?
Guimaras.
Ay, okay. Isdoy gito katawhay gid subong, no?
Oo, kanami pa first time na ako nakalagaw eh gin-invite kami ni sang akon nga manugang na kung mag-birthday niya.
Mm. Mm.
Ah, lagaw kami nami gid man lugar di.
Mm. Nami gid daw ka peaceful gid, sir, nami gid kung mag-relax relax ka.
Mm.
May message ka, sir, sa aton birthday celebrant sa subong nga adlaw, sir. Oo.
Message ko sa manugang ko na gabay pa nga kaluyan siya madamo pa nga celebrant kun mahimo pa lang.
Oo, sir. Okay, sir. So salamat gid, sir, sa imo tinion nga ginhatag sa amon.
Ah, ah.
Dito lang po. Basta